Siksika na, matinding init pa. Yan ang uh, nararanasan ngayon ng uh, mga persons deprived of liberty na nakapiit sa iba't ibang city jail. Sa Manila City Jail, kanya-kanya ang diskarte ng mga preso para maibsan ang napakainit na panahon.
Baka ma-high blood akong bigla, kaya babasa ako na isang galon ng tubig lang, ayos na. Para ma-presko lang ang katawan ko.
Pinagpapawisan po, di makatulog. Kailangan maligo ng maligo.
Ang tinig ng ilang persons deprived of liberty sa ngayon ay wala pang naitatalang nagkakasakit na P D L sa Manila City Jail dulot ng mainit na panahon kung saan nagsisiksikan ng mahigit sa tatlong libong preso para sa pasilidad na para lang dapat sa mahigit sa isang libong preso.
Rine-require namin yung mga P D Ls natin to regularly take their bath, maligo, hindi lang once or twice.
Ang tinig ni Jail Officer two Elmar Jacobe ng Manila City Jail. Samantala, maluwag pa sa bagong uh, Quezon City Jail sa Payatas. Halos nasa isang libo pa lang kasi ang nakakulong sa pasilidad.